Yan pala yung fish pond, mga boss, oh. Yan. Fish pond. Bale, malalim yun siya. Yung doon banda sa gilid doon. Sa ano to? Yun yung sa gilid na yun. Malalim doon, pati yung dito. Ayan na si Tisoy, oh. Nagbalik na. Kinakain na rin yung kawil niya.
Saan mo rin? Ay, ito yung mga
Yan. Para mamaya maganda. So, keep on watching lang, mga boss. Hintayin natin makahuli. Ayun na pala mga boss yung ano, yung isa. Nagkabit ng ano, patukba. <laughs> Pagkakaalam ko, panggabi yung patukba. Inarya niya ng pang-araw, oh. Yan, oh. Kahil guys yan, grabe init talaga, guys. Grabe. Hintayin lang natin hanggang maka-jackpot kami ng ano, mga tilapia, hito, dalag. Stay watching lang, mga boss. Update ko lang kayo mamaya. Yan ang mga boss ang nahuli ni Tisoy. Yan, tilapia. Unang huli, tilapia. Naman guys, yung pangalawang huli guys ni Tisoy. Mga boss. Yan, tilapia. Tanggalin mo. Yan. Tilapia naman ang kanyang nahuli. Ano mga boss, dali naman, no? Pantat lang ito. DIY lang yung aming ano. You know, pantat. Yan, DIY lang yan aming pato, oh, stick. <laughs> Tanggalin mo na. <laughs> Yan mga boss, ano, pauwi na kami. Hapon, oh. Ayan ang may-ari ng ano, ng fish pond. Ayan ang aming huli. Oh, itak pala yan. <laughs> Yan.
Huli? Itak?
Pauwi na kami. Yan na guys ang huli, oh. Tilapia.
Hindi.
Bago, aray. Pa yung mata ko. <laughs> Patinig ko. Yan.
Hito.
Hito. Yan.
Siyang 50, oy.
Ibang kulay siya?
Oo.